Ayan guys, lakas ng ulan, no? Oh. Grabe. Maghapon na nag-uulan-ulan dito. Tapos hanggang ngayon, lakas pa rin, oh. Oh. Baka baha na naman yan. Oh. Maghapon nang umuulan. So, ang lakas pa rin ng ano ngayon. Ah, baha-baha na ng mga sapa nito, guys. Oh. Lakas. Grabe, oh. Oh. Kanina pa umuulan, maghapon na. Hanggang ngayong gabi, umuulan pa rin, oh. Humihinto lang siya, konti lang, konting ano, minu oras lang. Tapos after one hour, ayan naman ang ulan, ang lakas. Tapos ang lamig pa. Oh, di ba? Nakakainis yung ulan. Alam na nga single na nga tayo, palagi pang umuulan do. Tapos ang lamig-lamig pa. Oh, ano? Di ba? Oh, ang lakas mang-asar, no? Di ba? Pasko na nga, ang lamig na. Tapos alam naman na single tayo. Di ba? Oh. Oh, ang lamig. Ang dami nakaka-relate. Oh, ano? <laughs>